Ikinakasa na ngayong ah, summer ng Atin Ito Coalition ng ikalawang civilian mission sa West Philippine Sea. Target daw makapaghatid ng supplies ang grupo sa mga mangingisda at frontliners sa Bajo de Masinloc. At kaugnay po niya ay makasama natin ah, si Atin Ito Coalition Co-Convener Rafaela David. Magandang tanghali.
Magandang tanghali po, Sir Jovi, at gayon din sa mga nanonood sa atin.
Okay, gusto lang natin malaman eh, siyempre gusto natin i-cover to. Kung meron na kayong target date ah, ngayong summer dito sa ikalawang civilian mission sa West Philippine Sea.
Mm-hmm. Yes, uh, fina-finalize po natin yung date. Sa ngayon po, ang tinitingnan namin ay end of April, early May. Huwag po kayong mag-alala, Sir Jovi. Uh, sabihan po namin kayo pag meron ng final date. Tinatansya po kasi natin kung ano yung pinakaangkop, yung maganda yung panahon, at gayon din yung uh, may mga ilang activities din po kasi na mangyayari doon in the coming days.
Mhm. Yeah.
So sinisigurado lang po namin na um, hindi rin po tatama dun sa mga iba pang activities na gagawin din ng mga frontliners natin.
Noted yun, ano? So, ah, alam namin na mahabang ano to, eh, proseso. Kaya ah, yung una kasing ah, civilian mission, naging pahirapan maski yung pagkuha ng go signal sa ating security officials. Ano? Pero ah, kasama yan malamang sa inyong preparasyon. So far, okay naman ba sa kanila? May feelers na ba kayo sa kanila na gusto nyong bumalik doon?
Mm, ang nakakatuwa niyan po, nung December, nag first time, so historic na nagpunta tayo doon at uh, talagang um, nakita rin po natin yung kabayanihan at appreciation din ng mga frontliners doon sa ating pakikiisa sa kanila. At nung natapos po yung mission, sila mismo yung nagsabi na, "Ma'am, uh, sa susunod uli, ah, sa, ano tayo, uh, punta tayo doon sa West Philippine Sea at pakita natin na hindi tayo nagpapabuli sa China." Kaya po talagang Um, nakita rin po namin, syempre, naghatid po tayo ng Christmas cheer tsaka Christmas gifts dun sa mga uh, naandon na frontliners at fisherfolk communities.
Mm.
Kaya talagang yung pagtanggap nila na magkaroon muli ay um, naging mainit din po. Early this year, nagsimula na po kaming mag-coordinate sa mga relevant authorities, lalo na po sa National Task Force of the West Philippine Sea. At in fact po, nitong nakaraang Thursday, magkakasama po kami sa isang exhibit kung saan pinakita natin yung mga litrato.
Mhm.
May ilang may isang film din po ng nag-cover o nag-document nung nakaraang uh, December na Christmas convoy natin.
Nabanggit mo na rin, so segue na ako doon, ano? Nabanggit mo na yung China, so puntahan natin yung, yung issue na yan, ano? Although alam, expected naman ano, na, na ah, pwedeng maging difficult ah, yung sitwasyon na, na sa pwede nilang gawin, ano? So ang target ninyong puntahan yung Bajo de Masinloc kung saan ay naglalagay nga ngayon, as we know, ng barrier yung China Coast Guard. So gaano ba tayo magiging handa, ano, ah, sa mga possibilities ng hindi lang pagharang, yung iba pang ah, alam niyo na, yung pagkakanyo ng tubig at iba pang mga maneuverings doon sa karagatan.
Mm, ah, na na-witness natin firsthand nung nakaraang December na kung tayo ang dala natin Christmas gifts, sila ang ah, pantapat nila sa atin ay kanyon, warship. So alam natin na grabe rin talaga yung panghaharas, pananakot ng China.
Yeah.
At nakita rin naman natin yan itong mga nakaraang linggo, nakaraang buwan na medyo parang nagle-level up ata sila kasi nakita nila yung mga Pilipino ay hindi magpapatinag eh. Ah, pero all the more na mas lalo tayong magsama-sama at tulungan natin yung mga frontliners na naandoon at pinaka-affected nung nangyayaring ito. Ah, in preparation for that, kaya po talagang lahat ng senaryo at lahat ng security measures ay ilalagay natin in place ah, in coordination sa ating mga authorities para masigurado po natin one hundred percent madadala po natin yung mga makakalap nating donasyon ah, doon sa mga talagang nangangailangan.
Okey, nung nung huling punta niyo 'no, talagang may Christmas flavor yung ano 'no, yung, ah, yung, ah, malaging pasalubong, mga dala-dala 'no, may meron pang, ah, life-size Belen ako nakita, <laughs> tama ba? Ah, so ito summer yung yung target ninyo ano, so ano ba yung magiging medyo kaibahan or yung facet nito na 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 pwedeng matawag talaga na ito'y summer mission?
Mm. Actually nga po, Sir Joby, ang plano namin kung Christmas nung nakaraan, ngayon sana Easter convoy naman.
Oo nga, hmm.
Um, kaso medyo malapit na po yung Easter, eh, baka hindi na po namin kayanin yung preparasyon.
Hmm.
Yun sana may mga Stations of the Cross tayo, eh di saktong-sakto po.
Hmm. Oo nga.
Um, so ngayon pong summer, ang iniisip po natin talagang um, in celebration ng ating pagkapanalo sa West Philippine Sea at yung kabayanihan at gayon din yung kagitingan ng mga Pilipinong nandun. Baka po ang dala natin doon ay piyesta naman kasi ang Mayo kadalasan dyan ang uh, Flores de Mayo, ang ating uh, uh, mga piyesta din.
Oo nga, yeah.
So hopefully I all again in celebration of uh, uh, Filipino heroism and bravery in the face of Chinese bullying, gusto nating uh, ipakita sa kanila yung mga mapapayapa at creative na pamamaraan na tayo ay nagsasama-sama bilang mga mamamayan.
Okey, maraming, ah, ah, involved sa ganitong, ah, ano 'no, ganitong ga ah, gawain. Ah, lalo nakita na natin nung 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 Christmas convoy nga 'no. So, ah, na-assure mo na yung media kami, we will cooperate or even cover it ano. Pero ang ang tanong yung mga civilian, ah, paano sila tutulong or meron ba silang, ah, gagawin na pwede pwede ba silang sumama diyan para maging normal yung pagpunta at, ah, ano ng papunta at, ah, pabalik dito sa Manila ng ng mga civilian?
Mm-hmm. Yes, um, ito pong historic mission na ito ay talagang uh, primarily citizen-led, civilian-led.
Hmm.
Ibig sabihin ay sinasabi natin din ang uh, pagtindig para sa ating karapatan ay hindi lang ginagawa yan ng gobyerno, lahat ng mamamayan ay may taya. At uh, sa atin naman pong uh, kultura, may konsepto tayo ng bayanihan. Kaya po marami tayong pwedeng gawin para matulungan yung mga uh, kababayan natin na pinaka-affected sa pag uh, kakalap ng donasyon. Um, so yung mga gusto pong mag-donate, pwede po nating dalhin yung mga inyong uh, uh, donasyon. I-drop off lang po sa ilang drop-off centers. Makikita po sa atin ito dot info. Gayon din po, nag-organize po tayo ng mga awareness drive, exhibits, forum sa eskwelahan at sa mga komunidad. So kung gusto rin po nating mag-conduct ng mga awareness campaigns sa ating mga lugar, maaari din po. May mga pa-jingle at saka mga pa-artwork nga rin po tayo. Ang nakakatuwa po dyan, iba-ibang sektor yung nagsama-sama. May ilang artists po tayo na nagsabi pa nga, ah, baka pwede tayong magpa-arts workshop dun sa mga pamilya at lalo na yung mga anak ng fisherfolk communities para may alternative li- livelihood sila.
Yeah.
So yung mga ganun pong pamamaraan na ipapakita natin yung ating, na ang, na, yung ating pakikiisa at yung ordinaryong mamamayan ay may taya at gampanin dito sa kampanya.
Okay, with that, maraming maraming salamat. Atin Ito Coalition Co-Convener Rafaela David. Thank you.